Good morning guys. For today's videos, magbablog tayo ng isda.
Ganyan lang ang inaano ko.
Part-time sales lady. Hindi ko kinuha yung face niya. Pero, ay! Panoorin mo yung ano mo, nagtitinda kang lugaw.
Oo, siyempre.
Napanood mo na?
Oo.
Ah, talaga? Wow!
Panood ko na.
Magkano bili mo dito, sir?
Sabi mo nga ang pansit, ang pansit niya dito, dito kayo bumili, ang, ang sarap.
Laipol. Ha? two ninety. two ninety-seven ba?
Sabi ko si ate, inano talaga niya, oh. Inulit ko.
Ay, pero maganda, di ba?
Eh, walang tosino?
Hmm.
Ito, favorite ko yun na dinadaing.
Oo. Oh.
Okay.
Gusto ko to sinabawan eh.
Ito, tahong ni Carla.
Sabaw kami. Magkano dito, Dunya?
Araw kamo.
Wala si Ate May.
<clears throat>
Ano niya, oh. Huh?
Dunya, mamaya na lang. Babalik ako kay mag ano.
Oh, ano? Marami na kami benta, oh.
Di, magsasabaw kami kay maulan naman.
Sabi na, ay. Lay, oh, ang sarap.
Kay ganun.
Paksiwin, oh.
Ito, sarap. Gusto ko to.
Sir, masarap ang sabaw.
Mamaya na.
<laughs>
Alin?
Sabaw. Oo, mamaya. <laughs>
Isang bangus de.
Can you, sir?
Kuha ka na, sige.
Pangsigang lang.
Day! Kuha ka na, sige.
one fifty-eight.
Ako na magbabayad.
Ay!
Tsaka kalahati.
Ilan?
Ito ang ano ko eh.
Ha?
Ito ang trip ko, wag na.
Sir, ilang hati po yun?
Lima.
Hindi ako nagtinda kasi maulan. Tingnan mo yung inaanuhan.
Ayan, favorite ko yung talakitok.
Na, na ano ako dyan sa ano mo eh.
Ito, kinuha ko.
Kasama.
Ito yung ano, ka.
Eh, magkano pala isang kilo?
two forty.
Sarap kaya ng paksiw.
Isang kilo?
Pero hindi talaga ako kumakain ng tilapia.
Ano sa'yo, boss?
Promise. Kaya hindi ako bumibili.
Ah, hindi.
Bakit?
Ako, pili lang yung tilapia lang na ganyan,
Hindi,
Nakaluto na po ako.
itim.
kahit.
Ayaw ko rin ng tilapia na ano.
Ah, wala ba yung kapatid mo? Di ba meron? Wala na.
Ayan, talakitok guys, kinuma.
Wala po. Langgonisa lang po.
Ito, kalahati bumili ako nito. Ang sarap nito, lalagyan ko. Makintab pa yung ice niya, eh, walang sore ice.
Hmm.
Kasi bago lahat siya timinti.
Lalagyan ko ng kamatis tsaka kalamansi.
Kamatis ng, uh, ang tawag nito, ng kamyaste.
two thirty-eight na po ito, sir.
Pag magpaksiw ka.
Kamatis lang, kalamansi. Mm-mm.
Hmm.
Osito, sa dito.
Oh, ang kalamansi kasi natural asim.
Kusido.
Ito yung kay
twenty ba yun?
Ma'am? Ay sir, ilan? Lima?
Tahong. Baka kasi mamaya malakas ng ulan.
Yung paate ng manok, magkano?
Kaya nga.
Kaya, ayan guys, masarap yan na daing.
Yung paa ng manok,
Naku, kung mainit lang, kukuha talaga ako niyan, idadaing ko.
magkano kilo niya?
Ang dami nilang suki.
Ay, ito mi.
Good morning.
Hindi ko, hindi na ako pwede magmarites.
Yung mga pulis nga daw, naghanap, sinanap ako, sabi ko.
Oh, ba't di ka nagtinda?
Nangarati ah. Pinakabagyo nga, binabagyo nga yung tindahan, tinitindahan, tingnan basang-basa.
Ay, oo nga.
Oh.
Oo.
Mataas kasi yung bubong, walang ano.
Oo nga eh.
Eh, yung pagkain, puro na tubig.
Magkano yung itlog mo?
Ano po? three hundred
Hindi kukuha kasi pag madami, ang bilis maubos. So, kukuha lang ako ng sampo.
Sampo.
Okay, sir.
Ito.
Bye.
Dami ng tao, uwi na ako. Istorbo na ako.
Ito na po.
Oh, ayan lang.
Ate, minsan po.
Oo.
Wait lang, sir. Ah. Ay, ano. Yung talakitok ting ulo.
Si, siya muna. Kasi nandito pa yung talakitok ko, hindi niya pa nalilinis eh. Nakakaumay din to. Sabi ko kagabi, sabi ko parang gusto kong bumili ng yung atay ng manok.
Hmm, adobohin.
Adobo, na-miss ko na eh. Eh, ang dami kong nakita, nagbagong isip na naman ako.
Maano di, malakas din kasi yan sa uric acid ang atay.
Oo. Mm.
Cholesterol. Pero pag minsan lang naman,
one fifty po ito.
isang buwan, isang beses, isang buwan, oo, yung dalawa.
Para dito.
Ay, ang sarap nung bangus. Nasarapan si Rigor.
Kasi po talagang dagupan sa amin.
Dagupan. Oo, ang sarap. Bumili ako isang kilo, pinaksi ko, pinadala ko kay Rigor.
Sus, yan, sawa na kami sa halos bangus yan. Pag ano, alam lang ng mga bata, bangus, tilapia. Bumibili kami
Ma'am, ilan?
Lima, lima.
nila ni pag iba, pag ano.
Oo. Ang mahal kaya niyan sa Taiwan. Mm. Collagen.
Ay, ito butler ko na eh. Oh.
Ang lakas na ng ulan, wala akong payong. Wala ka bang payong dyan?
Ay, meron natin yan.
Ito na lang, Nay.
Wait lang yung tala, ulo, te, ah.
Ha?
Pandarin ko pa yun.
Okay lang. Yung isda pa ni ano.
Dali na, tatakbo na ako.
Ha? Huy!
Ayusin nga lang ako doon, yung kapatid.
Antay mo yung ano mo. Ang benta naman ng paninda ng ano, neighbor ko. Na, yeah. Andito ako sa Kian, sa store niya. I forgot to bring my wallet. So baka magkautang pa ako. Kulang. Hi, Ann.
Hello, te.
Ayan yung paninda niya. Magkano, Ann?
one forty lang pa.
Ha?
one forty.
One four ten?
one forty.
Ah, one forty. Baka magkulang yan.
one forty, one thousand lang.
Kulang ko ng forty. Pakikuha mo. Umuulan na, guys. Bagyo na. Kulang ako ng forty. Ay, kunin, kunin mo pa yan.
Talagang nangialam na, te.
Oo, thirty. Ayan, para. O, yan.
Thank you, te.
Pakisara mo. Thank you. Ay, bitchin mo. Lagyan mo ng bitchin.
Hmm?
Bitchin.
Betchin. Betchin yan.
Umuulan na, guys. Ang lakas na ng ulan. Okay.
Five.
Papasok na.
Ba ah. Hi, kala ko si Reyna. Ay, Carl! Si ano pala?
Si Lynn?
Oo, yung isda.
Ah, sige. Hindi ko pa alam kung anong gusto niya eh.
Hindi, alumahan daw gusto niya eh. Magkano ba yan? Bigyan mo siyang half.
Okay.
Magkano yung half?
Ano, one twenty.
Okay.
Alin?
five ninety.
Ito?
Oo.
Ah, sabihin ko na lang mamaya.
Kawawa naman eh. Sa ate, gusto mong kape? Oo.
Eh, maano naman si Kuya.
Mabait siya sa akin. Bigyan mo na lang half ha, Leng.
Okay.
Thank you.
Thank you, Beth.
Hi, alright guys. Thank you for watching. Yes. Akin lang kasi ayaw nito ni Mang Ruben. So, ayan yung sili. Ano to guys? one twenty kalahati. Gusto ko nito pangat na may kalamansi. Okay, namiss ko kaya kumain ng ganito. Dati mura lang to eh. Ngayon, one twenty na kalahati. So, two forty ang isang kilo. Ano to, Laguna? Yan. Mas gusto ko naman to guys kaysa ano. Ang dami, my God. Ang dami niya. Okay, ang dami niya guys. So, tapos ito yung kamatis niya. Yan. Then, luya. Ito yung luya niya. Okay. Walang bawang. Luya lang. Tapos, kulang pa ng sibuyas. So, at kalamansi. Asan yung kalamansi ko? Naku, nalo. Alam ko may kalamansi akong binili guys eh. So, in a bit guys, lulutuin ko na to. Maghiwa muna ako ng kalamansi. Bali, ano siya eh. Kinama, ah, kalam, parang pangat, no? Pero hindi pangatlong init ah. Kinamatisan. one twenty kalahati. Ang dami, no? Yung kalahati. Kaya lang ito yung pricey, yung kamatis. So guys, thank you for watching.